Magandang gabi mga masters, bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Sobra akong nagpapasalamat sa inyo mga Sect Masters at aking mga Emperor. Maraming maraming salamat sa solid na pagsuporta nyo.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata, at nang makita ni Darryl ang tingin ng reyna ng South Cloud, ito ay ngumiti at sinabi, "Sige na aking mahal na reyna. Susunod din agad ako sa inyo. Nais ko muna din maglakad-lakad upang magpahangin. Napagod din ako sa aking ginawa kanina upang gisingin ang primordial spirit ni Pinunong General Recto. Nais ko muna magpahangin," sabi ni Darryl sa reyna ng South Cloud Continent. Nang marinig ito nila Ambrose at reyna ng South Cloud, si Ambrose ay muling nagsalita at sinabi, "Auntie, hayaan muna natin si Ama makapaglakad-lakad. Halika na," sabi ni Ambrose. Nang marinig ito ng reyna ng South Cloud, ito ay tumugon at sinabi, "Darryl aking mahal na asawa, sumunod ka agad sa amin sa loob ng kaharian. Aantayin kita," sabi ng reyna ng South Cloud kay Darryl. Nang marinig ito ni Darryl siya ay ngumiti lamang at sinabi, "Pangako susunod din agad ako sa inyo," sabi ni Darryl. At ang reyna ng South Cloud ay tumingin kay Ambrose at sinabi, "Tayo na Ambrose. Tayo nang bumalik sa loob ng kaharian nila Empress Ganggang at Brother Zubaji." At naglakad na ang reyna ng South Cloud. At si Ambrose ay tumingin kay Darryl at yumuko at si Ambrose ay naglakad na din sa likuran ng reyna ng South Cloud. At si Darryl sa mga oras na ito ay naiwan mag-isa at si matandang Jomar na lang ang kanyang nakikita. At si Darryl ay nagsalita at sinabi kay matandang Jomar, "Humihingi ako ng paumanhin sa aking nagawa matandang Jomar. Ang silid na pagamutan ay aking nawasak ng hindi sinasadya. Alam ko bilang isang manggagamot, ang silid pagamutan ay masyadong importante sa tulad mo. At ito ay sagradong lugar para sa inyo. Kaya lubos akong humihingi ng paumanhin," sabi ni Darryl. Nang marinig ito ng matandang manggagamot na nagngangalang Jomar, Ito ay nagsalita at sinabi, nauunawaan ko naman ang iyong ginawa mahal na Emperor Darryl. At si Emperor Zhu Bajie na ang bahala sa pagpapaayos ng silid pagamutan. Kaya wag mo na ito isipin pa Emperor Darryl. Dahil maibabalik naman sa ayos ang silid pagamutan. Ang silid pagamutan ay isang sa importanteng silid para kila Empress Ganggang at Emperor Zhu Bajie, kaya hindi nila hahayaan na manatiling sira ang silid na ito. Kaya wag ka na mag-alala pa Emperor Darryl. Sabi ni Matandang Jomar. Nang marinig ito ni Darryl, siya ay nagsalita at sinabi, tama ka, ang silid pagamutan ay isa din sa pinakaimportante kila Brother Zhu Bajie at Ganggang. Ngunit ito ay akin nawasak. Nakita mo naman ang naging galit sa akin kanina ni Ganggang. Kaya lubos ako nahihiya sa kanila ni Brother Zhu Bajie lalo na kay Ganggang. Ikaw Matandang Jomar, saan ka muna pala mamalagi habang sira ang silid pagamutan? Sabi ni Darryl. Nang marinig ito ni Matandang Jomar, siya ay ngumiti at sinabi, Emperor Darryl, habang sira ang silid pagamutan, maaari naman ako manatili muna sa aking tirahan. Oo, ang silid pagamutan ay tinuturing ko ng aking sarili tirahan. Ngunit may tahanan talaga ako. Ang tirahan ko ay nasa loob din ng Imperyo ng North Mona. Para kung ang mga sundalo ay kailangan ng agarang gamutan ay napupuntahan agad nila ako. Kaya wag ka na din mag-alala pa sa akin. Ang tahanan ko ay nandito lang sa loob. At maaari din ako manggamot sa mismo kong tahanan. Habang sira pa ang silid pagamutan. Sabi ni Matandang Jomar nang nakangiti kay Darryl. Nang marinig ito ni Darryl siya ay napangiti din at sinabi, mabuti naman kung ganun. Akala ko sa silid pagamutan ka talaga natuloy at naninirahan. Tuldok. Mabuti naman ay may sarili kang tahanan sa loob ng Imperyo ng North Mona. Matandang Jomar, ako ay maglalakad-lakad muna. At ikaw ay bumalik na muna sa iyong tahanan at magpahinga. Nais ko muna lumanghap ng sariwang hangin. Nais ko tumungo sa bundok na iyon kung nasaan ngayon si Brother Zhu Bajie. Nais ko sumunod sa kanya upang kumuha ng halamang ferns. At alamin kung ano-ano ba talaga ang mayroon sa bundok na iyon. Sabi ni Darryl. Nang marinig ito ni Matandang Jomar siya ay nagsalita at sinabi, kung ganun mahal na Emperor Darryl, ako ay babalik na sa aking tahanan. Mag-iingat kayo ni Emperor Zhu Bajie sa bundok na iyon. Lalo ka na Emperor Darryl. Sana ay makakuha kayo ng halamang fern sa bundok na iyon ng ligtas. Sabi ni Matandang Jomar. Nang marinig ito ni Darryl siya ay ngumiti at sinabi, salamat Matandang Jomar. Nang marinig ito ni Matandang Jomar, si Matandang Jomar ay ngumiti at sinabi, may one nakita mahal na Emperor Darryl. At ang matandang manggagamot sa Imperyo ng North Mona sa nagngangalang Jomar ay naglakad na patungo sa direksyon kung nasaan ang kanyang tahanan sa loob ng Imperyo ng North Mona. At si Darryl ay lumingon sa bundok na napakataas kung nasaan ngayon si Zhu Bajie.
Upang kumuha ng halamang ferns na gagamitin ni Darryl para maibalik ang dalawang daliri ni Pinunong General Recto na naputol ni Gabriel sa kanila naging laban. At maya-maya si Darryl ay bumulong sa kanyang sarili. Ang bundok na iyon nung ako ay bago pa nawala sa mundo ng mga tao ay hindi pa ganon kataas ang bundok na ito. Ngunit ngayon, ito ay nagtataglay na ng sobrang taas at ang kanyang katayuan ay napakagandang bundok. Na ang mga puno at damo ay mga nasa malusog na katangian. Kitang-kita dito ang mga nagtataasang mga puno, kahit na sobrang layo nito simula dito sa imperyo ng North Mona. At sa tingin ko ang bundok na ito ay may kakaibang mga halamang panggamot na hindi lang halamang ferns. Baka may makuha din ako magagamit ng mga mangkukulam na elf sa paggawa ng mga elixir at gamot sa kanilang lugar. Dadalhin ko ang makukuha kong mga halamang gamot sa kabilang mundo kung saan naninirahan ang iba't ibang nilalang at kung nasaan ang lahi ng mga elf. Sa akin pagbabalik sa kanila, ito ay aming magagamit. Sana ay may makita ako na mga halamang gamot sa bundok na iyon na mapapakinabangan ng lahi ng mga elf. Sabi ni Darryl sa kanyang sarili. At dahan-dahan ito umangat sa hangin. At sa isang segundo, ito ay lumipad ng mabilis patungo sa direksyon kung nasaan ang mataas na bundok na kung saan nandun ang halamang ferns at si Zubaji sa mga oras na ito. Samantala sa bundok na kung nasaan si Zubaji upang maghanap ng halamang ferns. Nakikita niya na nawala na ang pagdilim ng kalangitan at ang spiritual ni Darryl sa mga oras na ito ay hindi na nararamdaman ni Zubaji. At si Zubaji ay bumulong sa kanyang sarili at sinabi, ang spiritual na aking naramdaman mula dito ay nakakatiyak ako na kay Brother Darryl iyon. Baka kinakailangan niya ilabas ang kanyang spiritual na lakas upang gamutin si Pinunong General Recto. Sinisimulan na ni Brother Darryl ang paggamot kay Pinunong General Recto sa mga oras na ito. Sabi ni Zubaji sa kanyang sarili. Ang hindi alam ni Zubaji ang ginawa ni Darryl kay Pinunong General Recto. Kaya ito naglabas ng ganun kalakas na spiritual upang gamitin ito upang magising ni Darryl ang natutulog na primordial spirit ni Pinunong General Recto sa kanyang katawan. Walang kaalam-alam si Zubaji sa mga oras na ito kung ano talaga ang buong nangyari sa silid pagamutan na nasa loob ng kanilang imperyo ni Ganggang. At si Zubaji ay naglakad-lakad sa masukal na bundok. At samantala ang isang ibon na nakadapo sa malaking puno ay biglang lumipad. At ito ay tumungo sa nakatagong lungsod at kaharian na hindi makikita ng sinuman. Ito ang Enchanted Forest. Sa ilang minuto ang lumipas sa paglipad ng itim na ibon. Ang itim na ibon ay nakarating ito sa isang masukal na lugar.
At biglang may lumabas na portal. At sa paglabas ng portal, ang ibon ay pumasok roon at ito ay biglang nawala. At ang itim na ibon ay nakarating sa Enchanted Place. Habang lumilipad ang itim na ibon, makikita sa lugar na ito, ang mga lahi ng Encanto ay lahat ay abala. Ang iba ay nagsasayawan at ang iba ay abala sa pagbebenta ng kanilang mga kalakal. Tulad din sa lugar ng mga tao. Ang lugar ay napakaganda. At ang mga nilalang dito ay puro nakaitim na kasuotan. Maingay ang paligid, dahil sa mga nagsasayawan at mga sigawan ng mga nagbebenta ng kanilang mga kalakal. Tuldok. At ang ibon na itim ay nagpatuloy sa paglipad. At ilang minuto ang lumipas. Ang ibon ay pumasok sa malaking kaharian, na ang mga sundalo ay nakakalat sa bawat sulok ng kaharian na ito. At sa pagpasok ng itim na ibon, ito ay nagbago ng anyo. Ito ay naging figure ng lalaki na may mahaba na buhok. Ito ang general ng kasundaluhan ng lahing Encanto, na si General Raiji, ang pinagkakatiwalaan ng hari ng mga Encanto. Nakikita ng mga kasundaluhan ng lahing Encanto si General Raiji. Ang mga ito ay nagsiyoko at sinabi, "Maligayang pagbabalik, General Raiji," sabi ng mga kasundaluhan sa kaharian ng lahing Encanto.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!